Sa inyong lahat. Alam niyo ba na ang isang malinis na tahanan ay hindi lang maganda sa mata, kundi nagdadala din ng swerte? Tama po, mga ka-homebodies. Ang paglilinis ng ating bahay araw-araw ay may malaking epekto sa ating kapalaran. Napansin niyo ba na kapag magulo at maalikabok ang ating bahay, parang mabigat din ang ating pakiramdam? Para bang may kulang, at minsan ay parang walang dumadating na magandang oportunidad. May dahilan po yan. Ayon sa ating mga ninuno, ang maalikabok at makalat na bahay ay humahadlang sa magandang enerhiya na pumasok sa ating tahanan. Isipin niyo na lang po, kapag may bisita, hindi ba mas komportable silang pumasok sa isang malinis at maayos na bahay? Ganyan din po ang swerte. Mas madaling pumasok sa isang tahanan na malinis at maayos. Kaya naman, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang ilang simpleng paraan para mapanatiling malinis ang inyong tahanan. Una, gumising ng mas maaga. Kahit sampung minutong paglilinis bago umalis ng bahay ay malaking bagay na. Ayusin ang kama, magwalis ng sahig, at magpunasan ng mga gamit. Ikalawa, huwag ipunin ang mga hugasin. Pagkatapos kumain, hugasan agad ang mga pinagkainan. Hindi lang ito nakakawala ng dumi, nakakawala din ng stress. Ikatlo, mag-schedule ng general cleaning tuwing linggo. Ito ang pagkakataon para linisin ang mga sulok-sulok na hindi naaabutan sa araw-araw na paglilinis. Ikaapat, gumawa ng sistema sa pag-aayos ng mga gamit. Bigyan ng sariling lugar ang bawat bagay para hindi magkalat sa bahay. Ikalima, turuan ang buong pamilya na maglinis. Ang paglilinis ay hindi lang responsibilidad ng iisang tao. Kapag lahat ay tumutulong, mas madali at mas masaya. At alam niyo ba ang pinakamagandang parte? Kapag nalilinis natin ang ating tahanan, para din nating nililinis ang ating isipan at damdamin. Mas magaan ang pakiramdam, mas malinaw ang pag-iisip, at mas bukas tayo sa mga pagpapala.
May mga lumang paniniwala na dapat hindi maglinis sa gabi o sa mga partikular na araw. Pero sa totoo lang, ang mas mahalaga ay ang regular na paglilinis. Ang maayos na tahanan ay simbolo ng maayos na buhay. Tandaan din natin na ang paglilinis ay hindi lang para sa swerte. Ito ay para sa ating kalusugan at kapakanan. Mas kaunting alikabok, mas kaunting allergy, mas malinis na paligid, mas mahimbing ang tulog. Kaya mga kaibigan, simula ngayon, gawing habit ang paglilinis, hindi kailangang perpekto. Ang mahalaga ay regular. Unti-unti, makikita niyo ang pagbabago, hindi lang sa inyong tahanan, kundi pati na rin sa inyong buhay. Salamat sa inyong oras. Kung gusto niyo pang matuto ng mga tips para sa isang masaganang tahanan, i-like at i-subscribe ang aming channel. Ibahagi din sa inyong mga kaibigan para mas marami pang mga Pilipino ang matututo kung paano gawing mas masuwerte ang kanilang tahanan. Hanggang sa muli, ingat po kayong lahat at huwag kalimutang maglinis araw-araw.